ko lang, no? Total, andun na si Sara Duterte, bakit hindi pa hinuli? <laughs> May proseso kasi kaya ganun. Okay. Sabi dito, di ba? So ngayon, ito, continue natin, ha. So ngayon, mga kababayan do, huwag mo natin kakalimutan itong ano, saan na ba tayo? Ito. Itong arrest warrant ni Digong. Babalikan natin to, ha, kasi connected to ito, eh. Connected dito, eh. Ito Tagalog to, ha, Tagalog na to, Tagalog to. So, March 7, 2025. Sitwasyon ng Republika ng Pilipinas, mandato ng pag-aresto para kay Mr. Rodrigo Roa Duterte. Okay. So, sa banda po ng arrest warrant nga po ni Digong, may nakalagay dito. Ano ba 'yon? Ito. Sa number 2. Okay. Basahin ko lang ha, medyo mahaba lang to ha, di ba? Noong ika-15 ng Setyembre 2021, ang Kamara sa isang nakaraang komposisyon nagbigay ng pahintulot para magsimula ng investigasyon tungkol sa sitwasyon ng Pilipinas kaugnay sa mga krimen na sakop ng jurisdiction ng korte na inaakalang isinagawa sa teritoryo ng Pilipinas sa pagitan ng ika-1 ng Nobyembre 2011 hanggang Marso 16, 2019 sa konteksto ng kampanya giyera laban sa droga or war on drugs. So mga kababayan, ang point ko dito, nakalagay na po sa arrest warrant po ni Digong na meron pong jurisdiction ng Pilipinas from 2011 hanggang 2019. Ngayon, tandaan po natin mga kababayan na si Lascañas po, isa pa sa mga affidavit niya, sinabi niya na si Sara Duterte daw po ang nagpasimula ng tokhang sa Davao City. Naalala niyo ba yung sinasabi po ni Bato na Davao Model? Naalala niyo yun, di ba? Yung Davao Model. Sinunod lang po namin ang Davao Model. Ayun ang sinasabi ni Bato dati nung ginawa nga po nila yung tokhang. Ang Davao Model pala, mga kababayan, si Sara Duterte pala may gawa nun. Na tinatanggi naman ito ni Sara. Ang point dito, baka sabihin nyo na naman, eh, Takeru, gawa-gawang kwento lang yan ni Lascañas. Talaga? Hanggang ngayon, ina-underestimate niyo si Lascañas? Eh, si Lascañas po ang star witness ng ICC. Naniwala po ang ICC kay Lascañas. Nakuha niyo yung point ko, mga kababayan? Di ba? Huwag ninyong, kayong mga DDS kayo, huwag ninyong ina-underestimate si Lascañas at saka si Matobato. Hindi po uusad ang kaso o mahirapan pong umusad ang kaso ng mga Duterte sa ICC kung wala po ang statement ni Lascañas tsaka ni Matobato. Kaya ngayon, pag sinabi po dito ni Lascañas na si Sara Duterte po ang pasimuno ng tokhang, kabahan po kayo dito kasi tandaan nyo po, sakop pa po ng jurisdiction ng ICC ang ginawa po ni Sara Duterte na pagbuo nga po ng war on drugs o tokhang sa Davao City.
Gets? Oh. So ngayon ito. Punta natin ngayon yung ano tawag nito? Yung statement ni Lascañas. Yung part 4 nga po sa Vera Files. So na-interview po itong si Lascañas. So sabi dito Sara advised abduction and burial of at Loud Quarry. So meron pong quarry po, ang tawag nga po dito sa Davao City yung Loud Quarry. Si Sara daw po ang nag-uutos. Sabi ni Lascañas yan ha, tandaan nyo ha. Huwag nyo minamali si Lascañas. Oh. Sabi po ni Lascañas, yung Loud Quarry po sa Davao City, dun po yung tambakan ng mga pinapapatay ni Sara sa Davao. Oh. Di ba? Ay, Diyos ko. Oh. At tandaan niyo po mga kababayan, may jurisdiction pa po ang ICC nito. O, continue natin ha. O, sabi dito. Oh. Sara was mayor from 2010 to 2013. And from 2016 to 2022. Tama, di ba? Tama yung timeline ni Lascañas. Her father, former President Rodrigo Duterte, served as mayor for 22 years before her. Lascañas said Sara, who is addressed and referred to in Davao with the Visayan endearment, Inday, had participated fully in the extrajudicial killings at the times even more brutal and ruthless than her father. Walang ya, di ba? Kung tayo po natakot nung panahon nga po ni Digong sa war on drugs, mas matakot po tayo pag si Sara po naging presidente. Dahil sabi po ni Lascañas sa star witness nga po ng ICC, na pinaniwalaan po ng ICC, mas ruthless, mas delikado si Sara Duterte kumpara sa tatay niya. Oh, dapat mga kababayan, isama po ito sa kaso at malamang kasama na siya sa kaso. Kasi kung pinaniwalaan nga po si Lascañas ng ICC regarding kay Digong, malaki po yung chance na maniwala rin po ang ICC laban kay Sara. Di ba? So sabi pa dito ha, he narrated when Ronald Bato de la Rosa, o to, pasok na si Bato, then police director of Davao City, now an incumbent senator, started the operation Tokhang. I was called him about Tokhang and it was approved by Sara Duterte. She was the mayor at that time. O ito ah. Ito na content ko na ito. O tama to, tama nga to, Jovi Gali. Si Digong nga takot kay Sara eh. Di ba? Siya pa yung babaeng Hitler, si Sara. <laughs> So ito ah. Ito na content ko na to.
Na-appoint si Bato de la Rosa sa Davao City, na-appoint po siya 2013. Bago po mawala si Sara Duterte bilang mayor. At bago po bumaba si Sara Duterte bilang mayor ng Davao City, kasi nga po, papalitan siya ng tatay niya, dun po nauso yung tokhang. Tingnan niyo yung timeline po kung paano magsalita si Bato-Bato, tsaka si Lascañas. Yung mga ginawa pong patayan ni Digong, before 2013, ang tawag lang nila dito, patayan. Pero nung pagpasok po ng 2013 pataas, ang tawag na po nila dito, tokhang. Kasi po, nagsimula po ang tokhang kay Sara. O, di ba? Oh. Sara, mentally deranged. Totoo yan, Ma'am Erlene, no? Sabi pa dito, continue natin ah. Oh. De La Rosa told me, ito ah, sabi ni Lascañas to ah, De La Rosa told me he will impose another police operation about drugs, not through DDS, but through abduction and use the Loud Quarry as mass graves. And it was approved by Sara Duterte when we talked personally. Miss Sara Duterte and Sonny Buenaventura, Sara said, Bisaya, no? Karaan naman na inyohang style kanang pusil. Kidapawa, ano yan? Your style of shooting targets is past. Just kidnap your target, then bury them. Puta, di ba? Grabe, di ba? Di ba kinakalimutan dito? Ang sabi daw ni Sara, lumang style yung ginagawa ninyo. Ang gawin ninyo, ilibing ninyo ng buhay. Puta. Delikado si ano dito. Delikado si Cris Ulo dito. <laughs> Delikado si Insan Mike dito. <laughs> Pag si Sara naging presidente, nako. <laughs> Grabe, no? Oh. So sabi pa dito, oh, demonyo, di ba? Oh. I asked him to expound on this revelation for the benefit of the doubt, to take it with a grain of salt. Was Sara aware of the extrajudicial killings being done? Not only EJK but also of the mass grave of the Loud Quarry. Grabe, di ba? Oh. Sabi dito, ito malupit. Sabi dito, sometimes si Sara naga-firing doon kasama si Michael Yang inside the Loud Quarry. Oh. So, tandaan nyo ha, kapag si Sara po naging presidente, babalik po si Michael Yang. Waka ng ina. Di ba? Oh. Ganun sila ka BFF po ni Michael Yang tsaka ni Sara. Sila po ay nagpa-firing firing doon po sa Loud Quarry kung saan po nila binuburol yung mga pinapatigok nila.
Ba? Lupet, no? Oh. Sabi pa dito, Mayor Inday Duterte confirmed the instruction of Bato de la Rosa to me about the Oplan Tokhang at that time. If I'm not mistaken, it was February in 2012 or 2013. She was the city mayor at that time, instructing me and Sonny Buenaventura at Caltex Mini Mart, Star Mart in Ecoland. Okay. So ngayon,
Itinuro ng nagpakilala
actually, na-report din po ito sa ano, sa News 5. Tingnan niyo to ah. Panoorin niyo to. Saan na ba 'yon? Ito. Ito ata yun eh.
Ng dating miyembro ng Davao Death Squad na si Arturo Lascañas, si Vice President Sara Duterte bilang pasimuno ng kontrobersyal na Oplan Tokhang. Ayon kay Lascañas, nagsimula pa raw ang plano noong alkalde pa ng Davao ang vice-presidente. Katuwang din daw ni VP Sara si dating Davao City Police Chief at ngayon Senador Ronald De La Rosa.
Tinawag ni Lascañas na extrajudicial killing campaign ang Oplan Tokhang. Sa pagtataya daw ni Lascañas, nasa 3,000 ang namatay at nawawala sa Oplan Tokhang sa Davao City pa lang. Isinumite na raw ni Lascañas ang hawak niyang impormasyon sa pamamagitan ng isang affidavit sa International Criminal Court o ICC.
Hindi lang niya alam
Yan ah, so may video tayo ah, sige.
na yung ginagawa ng kanyang tatay na drug war, bogus drug war. Nag-imbento talaga siya ng bagong trademark ng extrajudicial killings in the name of Tokhang.
Opo, siya po yung dating police na member po ng DDS, ng Davao Death Squad. Siya po yun.
At dito, pinayagan niya si Police Colonel Ronald Bato de la Rosa na i-enforce ito sa Davao City. Ang dami pong namamatay dito, ang daming namimissing. Nag-imbestigar ba si Sara Duterte? Wala.
Wala.
Wala pang bagong
O, di ba? O. Sabi sa inyo eh. Nakakilabot to eh. O. So ngayon, di ba, nung una, kasi tingnan ninyo ah, kung napapansin niyo, no, hindi ako masyado gumagamit ng mga word ni Lascañas kasi parang ano eh, parang, well, nagbibigay ako ng benefit of the doubt. Pero ngayon po, para sa akin po ngayon, wala na pong doubt-doubt kay Lascañas kasi po, tinanggap po ng ICC yung affidavit niya. Ganun po yun. Kung mapapansin niyo dati, di ba? Sinasabi ko, sabi ni Lascañas, sabi ni Lascañas, ganun-ganun lang. Pero ngayon, pwede na po natin sabihin confirm ito kasi nga po, tinanggap na po ng ICC yung mga sinabi ni Lascañas. So si Bato, tsaka si Sara, ang pasimuno po ng Tokhang sa Davao. At yung nangyari po dito no, na sinasabi nilang Davao model, Di ba? Kay Sara pala nagsimula yan. So ngayon, kung babalikan po natin yung arrest warrant ni Digong, tandaan nyo ha, 2013 ha. 2013 nangyari yung Tokhang. O anong sabi pa sa arrest warrant ni Digong? O. Ayan ha. O. Kaugnay sa krimen sa sakop sa jurisdiksyon ng korte na inaakalang isinagawa sa teritoryo ng Pilipinas sa pagitan ng ika-1 ng Nobyembre, di ba? At ika-16 ng Marso 2019. So from 2011 November hanggang 2019 ng March, meron pong jurisdiction po ang ICC sa Pilipinas para po mag-file ng kaso. So pasok na pasok po dito yung ginawa ni Sara Duterte na pagbuo nga po ng Tokhang. Di ba? At ang point dito mga kababayan, syempre, sumagot si Sara dito. Anong sagot ni Sara? Oh. VP Sara Duterte dares Lascañas charge me in Philippine Court. <laughs> Bobo talaga, no? Alam yan na yan. Alam niyo, sabi sa inyo, bobo talaga to si Sara eh. Kung kayo si Lascañas, nasa ICC na kayo, babalik pa ba kayo ng Pilipinas? <laughs> Bobo! Tapos ngayon, kapag di siya nakasuhan, sasabihin ni Sara, kita nyo, kita nyo? Oh, sinungaling, hindi ako makasuhan. Sinungaling, hindi ako makasuhan dito sa Pilipinas. Bobo! Oh. Sa tingin nyo ba uuwi ba si Lascañas sa Pilipinas para kasuhan si Sara? Anong klaseng dare yan, Sara? Anong klaseng dare yun? Patunayan mo na lang na yung Tokhang, hindi ikaw nagpasimula. Yun lang. Pero kung babasahin po natin yung timeline, kay Sara po talaga nagsimula ang Tokhang. Di ba? Kaya ito yung tama nga dyan, ano, Junsi, ito yung pamilya na walang alam sabihin kundi patayan. O, di ba? <laughs> So, yun mga babae, so kayo po dyan sa Team Replay, no? Ano pa masabi nyo nga po dito? Na sangkot po si Sara sa Tokhang. Nasa kanya nagsimula ang Tokhang.